Good Sunday nga pala guys, kwento ko lang mga nangyari sa amin kahapon kung paano kami inulan at inabot ng gabi. Dahil ngayon dito sa ginagawa namin stainless na gate, wala kasi kami sasahurin pag di namin naikabit to. Kaya kahit pag-uusap di namin ginagawa, seryoso kasi sa trabaho. Gusto rin kasi namin gumanda ang trabaho kahit minadali. Kaya kahit nahihirapan, huwag kakalimutan ngumiti. Gustong gusto talaga, lagi nakikita sa camera. At eto si Bossing, sama na rin natin. Kaso hindi ko na-stop, baka mag-stop na rin work ko. Pakita ko na pala sa inyo ang dati nilang gate. At syempre pagagandahin natin yan.
Ito na nga yun yung inabot kami ng gabi at ulan.
Napatanong na lang talaga ako kung gagamba ba yan.
Ano yung gagamba?
Pati talaga si paring Alan, napakamahiyain sa camera. Kita nyo naman, madilim na talaga. At meron ng pag-ambon. Talaga naman parang basang sisiw na kami dyan. Sige na, yun lang. Salamat sa tiwala. Bye-bye.